Lahat na nag-enjoy ngayong gabi sa Libad sa Tibag. Paulit ba natin to? Uulitin natin to! O lahat na nagmamahal sa Tibag. Ang daming bawal sa mundo, sinasakol nila tayo. Buksan ang puso at isipan.
At ngayong araw nga ay naimbitahan tayo sa kabilang baryo sa Tibag, Pulilan, Bulacan para mag-perform ating bandang Sunday Spree at makisaya sa Libad sa Tibag. Kaya samahan nyo kami sa video namin na ito na magpasaya ng tao sa pamamagitan ng musika. Let's go!
So ayun, meron kaming gig ngayon sa Barangay Tibag, katabi lang ng barangay namin. Fiesta kayo sa Tibag at happy fiesta Barangay Tibag. Ah! Ah! Sama namin si Maria. Kasama kami sa kay Escrandia. Kita-kita na tayo rin sa Tibag, sa tutog namin. So, hinihintay natin. Let's go! So, andito na kami ngayon sa Tibag, Gilead Center. I love Tibag. <laughs>
At dito muna kami tumuloy sa Gilead Center para maghapunan. Maraming salamat sa hermana na si Tita Mina RCO at sa kanyang buong pamilya, ang RCO family, sa pagpapakain sa amin dito. Maraming salamat po.
Ay wala. Sabay-sabay! Relax, relax lang. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Pinapalangin lagi tayong magkasama. Nining bawat oras kapiling ka. Eh, walang gano'n. <laughs> Palakpakan muna. Gusto namin pag tinuloy namin, tatalon tayong lahat. Hindi kami pwede tumalon dito, baka masira yung stage eh. Ha? Gusto namin gumaganon. Tatalon tayong lahat. Ready? Ready? Hindi, walang sumasagot. Di ba? Ready? Lahat na nag-enjoy ngayon sa piyesta ng Tibag, tatalo na. 1, 2, 3, sa lahat!
So ayun, iniimbitahan ko yung gusto mag-enjoy, pumunta sa gitna. Lahat ng gusto mag-enjoy, pumunta sa gitna. Lahat ng gustong tumalon. Lahat ng gusto makipagbardagulan. Meron tayong games, ha? So bago ang lahat, gusto ko lang ipaalala, i-shout out dito yung Pares di Baka. Yung tindahan dyan, palakpakan natin si Pares di Baka. Ang hermano na si Tita Mina Arceo, si Kapitan Bobot. So kailangan ko ng tulong ngayon, sa harap, sa kaliwa, sa kanan. Maglalaban-laban kayo ngayon. Ngayong gabi, sulitin natin ang gabi. I love Tibag! Hey! Hey! Sino nakakilala dito kay Jason Caleon? Sino nakakilala dito? Nasaan ba yun? Nasaan yun? Baka pwedeng dalhin nyo dito.
Dito, kuya! Dito, dito!
Teka, water break muna. <laughs>
Oy, shoutout mo si Baba! Bobo! Bobo!
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang mundo. Ang daming bawal sa mundo. Napakahina, walang kabuhay-buhay si Tibag. Pagod na sila. Sama! Ang daming bawal sa mundo. Ganun sana, Tibag. Ang gusto ko lang marinig, yun nandito. Yun nandito lang. Kaya niyo yun? Kaya niyo talunin to? Kaya, kaya! O sige, hanggang dulo! Ang daming bawal sa mundo. Magaling! Baka mukhang matatalo kayo ah. Siyempre, makakalimutan ba natin to? Naku, konti ang tao. Hanggang sa dulo! Okay! Ang daming bawal sa mundo. Wala na. Disqualified na yun. Parang gagawin natin. Ngayon, ang gusto ko marinig, yung babae lang. Yung babae lang ha, hindi binabae, hindi nagbababae, babae lang. Papatalo ba yung mga babae? Sampalin nyo kayo mga lalaki, oh. Hindi, joke lang. Mga babae lang, ha? Dito! Ang daming bawal sa mundo. Nakakatakot ah. Parang gusto ko umuwi. Mga lalaki! Sigaw! Papatalo na tayo sa mga babae! Mga sinungaling! Mga lalaki lang! Ang daming bawal sa mundo. Ang gusto ko marinig ngayon yung hindi lalaki, hindi babae. Pakiramdaman yung mabuti yung mga katabi nyo kasi baka mamaya bumubulong. Handa na kayo! Okay! Ang daming bawal sa mundo. Ang dami-dami nyo rin. Ngayon naman, gusto ko marinig lahat na nagmamahal sa Tibag. Lahat na nagmamahal kay Kapitan Bobot at sa ating hermano. Lahat na nag-enjoy ngayong gabi. Pero siyempre, Hindi natin kakalimutan. Gusto ko marinig lahat ng loyal! Sumigaw lahat ng loyal! Okay lang mga kata, mga loyal lang ha. Ang daming bawal sa mundo. Ang daming sinungaling sa mundo. Hindi babae, hindi lalaki. Ha? Hindi, baka mamaya masyado tayo sumusobra. Lahat na nag-enjoy ngayong gabi sa Libad sa Tibag. Paulit ba natin to? Ulitin natin to! O lahat na nagmamahal sa Tibag. Ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan. Kalipot ng kamalayan. Sumama! Thank you! Kala nyo tapos na, hindi pa. Kamusta ka na? Tagal kita di na nakikita.